Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ako po si Reverend Mary Grace E. Masegman, mula po sa parokya ng Santo Niño de Marikina. Nanilbihan po ako sa parokya ng La Purisima Concepcion for 5 years. Nasimula po ako doon 2014. Hindi ko po talaga makakalimutan yung unang Sunday ko doon dahil marami po talaga nagsimba. Siguro iniisip nila, babae yung pare, so tingnan natin kung ano yung kakayahan. Hindi ko rin makalimutan yung mga binitawan kong salita doon sa sermon na sabi ko, sana hindi yung kasarian ng isang tao yung tingnan nila, kundi yung kakayanan at kahandaan na ialay ng tao yung kanyang sarili para sa paglilingkod. At sa tingin ko naman, sa loob ng 5 taon na pamamalagi ko sa parokya ng La Purisima Concepcion, ay nakita naman ng mga tao doon kung paano ako nagsilbi sa kanila ng buong katapatan. Hindi ko naman siguro sila inakay sa maling daan. At sa pagsilbi doon, maraming mga alaala na mga first time. Alam niyo po ba na ang parokya ng La Purisima Concepcion ang kauna-unang parokya na hinawakan ko matapos yung aking pong first assignment na isang misyon. No, nanggaling po ako sa misyon ng San Isidro Labrador sa De La Peña. At ito nga pong La Purisima Concepcion dito po sa Malanday, sa parokya natin. Ito po yung ikalawang assignment ko at ito po yung unang parokya ko. Kaya tinitingnan ko na napakaraming hamon kasi mula sa misyon papunta sa parokya, alam ko maraming hamon na haharapin, maraming mga pagsubok na kailangan ipagtagumpay, no? Sa tulong po ng mga tao, sa suporta po ng mga tao, nagpapasalamat po ako na natapos ko po yung 5 taon na masaya at wala pong problema. Nung una po, talagang merong pag-aalintana dahil sabi nga nila, ayaw nila ng babaeng pari dito sa Malanday. No? Siyempre, sa habang ng panahon na natayo itong parokya dito sa Malanday, first time nila na magkakaroon ng isang pare na babae. Do alam naman nila, no, yung mga parokyano natin dito na merong babaeng pari na yung diocese, pero yung maging kura ka, no, maging pari ka ng kanilang parokya, parang iba din po iyon. Pero sa maraming pagkakataon, Nung una nakakaramdam ng hindi pagtanggap, pero kalaunan, no, habang tumatagal yung mga programa at gawain na nasasagawa natin, doon tayo higit na nagkalapit, no, bilang pare at doon sa mga pinapastulan. Naalala ko din, panahon ko nung unang mabihisan talaga yung ating pong patron at nakoronahan. Alam ko po 55th, ika-55 taon, no, na pagdedebosyon sa ating mahal na patron, La Purisima Concepcion, yung ating pong pagkokorona sa kanya, 55 years na po nung time na yon. At masaya po ako na sa panahon ko naganap iyon. At marami pong tao yung napabalik natin sa lalo higit sa pagdedebosyon para sa mahal na Birhen. Maliban pa rin po doon, kasabay nung paglagong espiritual ng mga tao, actually yung ano nga nagkaroon pa ng ano yan, anak, <laughs> ano, nagkaroon pa siya ng anak, yung ano ito, yung Santo Niño de Malanday, no, na pag-aari po ng ilang mga kababaihan natin dyan sa Malanday. Natutuwa po ako na nagkaroon po ng mga dagdag na imahe nung panahon ko po na nagpapatunay na pag-unlad ng espiritual na pamumuhay ng mga kababayan natin dyan, no? At nagpapasalamat din ako sa pagkakataon at pagkatuto sa ilang mga bagay. Alam niyo po, dahil ako po isang ina sa tatlong anak, yung pangatlong anak ko po, diyan ko po isinilang sa Malanday, no? Lagi po talaga akong nahuhuli, no, <laughs> sa ilang mga gawain na tano. At nagpapasalamat po ako sa patuloy na pang-unawa ng mga tao diyan dahil may anak ako, minsan talaga hindi maiwasan sa misa, sa ilang mga gawain, minsan nakakalimutan, andyan yung pupunta na, Reb, and ano na, oras na po, tara na po, sa mga tumatawag. So sa pasensya at pakikisama ng mga taga-Malanday, hindi po talaga matatawaran. Noong unang dating ko rin, sabi nila, simbahan daw ng mayayaman yung Malanday. Pero dahil sa pagsisikap natin na turuan, imulat, lalo higit yung mga kabataan sa ilang mga gawain sa labas na sinasabi natin, syempre paglilingkod naman, hindi lang dapat yan sa loob ng simbahan, kundi kailangan nandun din sa labas, no? Yung pagiging Kristiyano naman po kasi natin, hindi lang sa loob ng simbahan, kundi kailangan Kristiyano rin tayo sa labas. Kaya nakasama natin sila sa ilang mga pagkilos, mga gawain sa national, sa diocese, na tumutugon sa mga kagyat, no, na pangailangan ng mga tao, lalo higit ang masang Pilipino na higit na nahihirapan.
Masaya din ako na makasama yung mga kabataan during yung panahon ng may bagyo, no? Ilang bagyo na yung nagpatuloy tayo dyan sa simbahan dahil nga isa ito sa pinakamalapit na lugar, no, na sanktuaryo kung saan pwedeng tumuloy yung mga tao. Parang automatic na kapag lumakas yung ulan at nagkaroon na ng first and second alarm, sa simbahan na talaga sila tumutuloy. At malugod po natin tinatanggap itong mga ito. At alam niyo po yung buhos ng suporta at buhos ng mga tulong mula sa labas, talaga naman po napakadami, no? Napakadami. At masayang-masaya po tayo doon sa mga ganung pagkakataon na nakikita natin yung pagtutulungan ng mga tao, no? Dahil tinatanggap po natin sa simbahan, hindi lang naman po yung mga Aglipayano, kundi maging yun pong hindi naman Aglipayano at nangangailangan ng pagkalinga at matutuluyan sa mga oras na iyon ng kagipitan. Kaya natutuwa po tayo na sa mga ganong karanasan na namumulat natin yung mga tao na kailangan maging sensitibo rin tayo sa ating kapwa, na hindi dapat yung paglilingkod natin ay dun lang sa kapwa natin Aglipayano, kundi maging man dun sa hindi natin karelihiyon o kapareho ng paniniwala. Dahil pare-pareho tayo, lahat tayo sa paniniwala natin bilang mga Aglipayano ay anak lahat ng Diyos. So kailangan natin tulungan at tugunan yung pangailangan ng iba. At sa mahabang panahon, nakita ko kung paano yung espiritual na paglago ng parokya ay nakikita hindi lamang sa pagkakaroon ng mga bagong debosyon sa ilang mga santo. Alam niyo, panahon ko rin yata lang nangyari na naibaba namin sa baba yung posisyon. No, yung mga kapatid natin Aglipayano dyan sa baba, yung tradisyonal na ikot lang ng posisyon, nung panahon ko po nabago natin yan. Naipaliwanag natin yung totoong kahulugan kung bakit tayo nagdaraos ng mga posisyon. At iyan ay upang ipaalala at mamulat yung mga tao, no, doon sa pananampalatayang Kristiyano na itong mga taong ito na pinuposisyon natin, itong mga imahe na ito na ating pinuposisyon, ay yung mga naging kabahagi ng buhay ng ating Panginoon sa kanyang pagmimisyon. At syempre, para makita ng maraming tao, kailangan natin hanapin yung mga tao. Di ba? Kasi pag doon tayo sa kalsada lang dumadaan, wala naman talagang manonood sa atin, maliban doon sa mga sasakyan na nakakasalubong natin. Yung iba pa nga nagagalit sa atin dahil nga <laughs> Nagko-cause tayo ng traffic. Pero ibinaba natin yon, marami ang natuwa, marami ang naengganyong bumalik ng simbahan, marami yung gustong magpakita muli ng suporta at pakiramdam nila nariyan pa yung simbahan para sa kanila. At malaking bagay po iyon, no, sa pag-unlad ng parokya, sa pagdami muli ng mga kasapian. Dahil yung iba, naabot nga po natin sa pamamagitan nito. Hindi man sila naabot ng imbitasyon, pero yung pong sa pamamagitan po ng prosesyon, nakita po namin yung muling pag-unlad at yung pong pagdami ng mga tao na makabalik sa simbahan. Hindi man po ganun karami sa inaasahan ng iba, pero alam namin na maraming tao tayong na-touch, maraming tao tayong nabigyan ng pag-asa dahil dun sa gawain natin na yun na pagbababa ng prosesyon upang patuloy na magpaalala doon sa mga tao sa baba na narito pa yung simbahan, meron pa kaming pakialam sa inyo, meron pa kaming pagkalinga sa inyo, no? At sana yung ganong klase ng kaisipan ay manatili, no, sa puso at isipan ng lahat ng mga parokyano ngayon na huwag tayong manatili lamang sa loob ng ating simbahan. As much as possible, hanap tayo ng iba't ibang pamamaraan para maabot natin yung mga tao sa labas at mapapasok sa loob ng simbahan. At nakita ko rin kung paano naglakihan na yung mga kabataan, nakakatuwa. Ngayon, iba-iba na sila, may iba't ibang ministry na, may SOCOM na, oo. Oo, iba't ibang ministry na sila ngayon. Yung dating tatlong sakristan na dinatnan ko, <laughs> o, natanda siguro niyo, no? Yung mga ano ngayon, mga asawa na, isa na lang ang binata yata doon sa tatlong sakristan na yon. Nung umalis ako dyan, ang dami-dami sakristan. So, ang saya, masaya lang dahil ibig sabihin, napuno din natin muli ng kabataan yung simbahan dahil ako po personally naniniwala na kapag ang simbahan nawala ng kabataan, kusa itong mamamatay. Dahil sinong papalit sa atin kapag wala na yung mga kabataan? Kaya ganoon na lang din po yung pagpapahalaga natin sa mga kabataan. At natutuwa po ako na karamihan po sa kanila ay nanatili sa simbahan at ngayon ay nasa iba't iba ng ministeriya. So sana po sa patuloy na pag-unlad o pagdami ng kasapian ng Parokya ng La Purisima Concepcion, sana rin po ay patuloy na umunlad yung ating spiritual na pamumuhay. Huwag lamang po tayo matali, no, sa loob ng ating simbahan, sa loob ng ating simbahan, dahil yung pagiging banal, hindi lang naman po dapat sa loob. Kailangan pakita rin natin yan sa labas, sa mga taong higit na nangangailangan ng ating pagkalinga at pagmamahal.
So, binabati ko po ang lahat ng kasapian ng La Purisima Concepcion dito po sa Malanday sa kanila pong ika-40 taon, no, na pagkakatatag bilang parokya. Sana po lumago pa tayo at patuloy tayong bigyan ng lakas, talino, kakayanan ng Diyos upang makapagpatuloy pa sa ating ministriya bilang mga tinawag na lingkod ng Diyos. Magandang araw po sa ating lahat.